Sapagkat ang tao po'y makasalanan, sabi ng Biblia, yun ang katotohanan. At yun po'y nagpapakita, hindi po binigay ng Diyos yung 10 utos para sundin natin kasi nga wala pong may kayang gumawa nun. Binigay ng Diyos yung 10 utos para ipakita sa atin na hindi natin kayang sundin yung 10 na yun. Ibig sabihin, marumi ho tayo. Pero si Kristo tumupad dun sa 10. Diba? Natupad niya yun dahil siya po'y perpekto. At ito, bagaman siya'y perpekto at walang kasalanan, siya yun nandun sa gitna na pinarurusahan at pinapahiya. Ang sabi pa nga po dito, yung buong bayan, kitang-kita siya. Yung mga tao, imbis na maawa, nagtatawanan sila. Yan ba ang Kristo? Yan ba ang tagapagligtas na sinasabi nyo? Abay, nakapako niya, walang magawa. Parang ang hina naman ng Panginoon nyo. Pero ano po sabi? Verse, ayan, sundan po natin sa verse number 34. At sinabi ni Jesus, "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa." Nakita niyo po yun? Siya'y inaasar ng mga tao. Siya ay pinagtatawanan. Yan na ba yun? Akala ko ba yan ang nagpapagaling ng marami? Akala ko ba yan ang gumagawa ng maraming himala? Pati yung bagyo, napapasunod ni Kristo. Yung mga may sakit, napapagaling niya. Eh bakit ngayon nandyan siya nakapako, wala siya magawa? Inaasar siya ng mga tao. Pero ano po sabi ng Panginoong Hesus? Ama, kinausap niya ang Diyos Ama. Sabi niya, "Ama, patawarin mo sila. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa."